Sarsyadong isda at tayo magtatakal na at i-deliver natin sa kapitbahay. Sarsyadong galunggong. Ayan, okay. So, ayan.
Sitwasyon na meron siya sa relasyon niya dito sa kanyang asawa.
I-deliver na po natin siya.
Mag
So, ayan. Let's go. Mag-deliver na po tayo. So, ayan. Naglalakad na po tayo. So, so ayan. Naglalakad na po tayo. Papunta doon. Oo. Ayan, okay. So, dire-diretso lang ang lakad. Magdi-deliver. So, ayan. Ayan ang kalamansi. So, dito tayo dadaan. Okay. Dito, dito, dito tayo banda mag-deliver. Dito, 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 dito. Ay, dito sa ating padeliveran. So, ayan po. Malapit na po tayo. Ito na po. Ito na po. So, bukas naman ang gate at bahay. Okay, diretso lang po tayo. Okay. Okay. Leandro, ito na ulam.
Guys, katuwaan lamang to, huwag natin masyadong seryosohin.
O, ayan. Tapos na tayo mag-deliver. Lakad uli. Okay. Tayo, humabol pa si Kulaspera. Humahabol pa talaga, no? So, balik na po tayo. Pakita ko lang sa inyo yung punong mangga. Ayan. Ayun, doon tayo dumaan kanina sa gate na yan. So, okay. Ayan po. Mainit ang panahon, ang weather today. Dito na po tayo ulit. Dito ang Perdana Resort. Ayan ang Perdana Resort. Private Resort. Po, tapos na tayo mag-deliver ng ulam sa kapitbahay. So, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. I see you on my next vlog. Bye!